Bilisan niyo! Tol! Lumutod kayo, bumubukal lupa! Mahal na langit, lahat na po ng kalamidad ay aking dinanas na. Lumindol na din sa Baguio. Sumabog na ang Mount Pinatubo at ngayon uusok-usok ang Mount Isarog. Isa lang po ang kahilingan ko. Sana po'y gawin na ninyo akong ganap na babae.
Ama, ang ikinasasama ng loob ko ay binigyan niyo nga po ako ng paa, kaya lang installment pa.
Lord, please give me a lover naman. Nung huli akong makatikim, peace time pa.
Nagalisan na po lahat ang mga kano sa Angeles. Ganon din po sa Olongapo. Magtira naman po kayo sa akin. Kahit isa, isa lang. Na makatikim na po ako ng Blue Seal.
Sana makatalisod ako ng pera para makapagpagawa ako ng ngipin. Kasi alam po ninyo, bungay nga ako eh. Yan ah.
Ayan ang konting ipin mo.
Hmm?
Hindi mo pa masipilyo. Hingi ka pa ng dagdag.
Alam ko pong imposible mga hinihiling nila, pero kung matutupad, magiging maligaya na po ako. Amen.
Dalian naman ninyo. Ay hindi po. Dalian naman ninyo. Ay hindi po.
Teka, bakit?
Habulin niyo! Dali! Takas tayo mga ditse! Dalian niyo mga anak! Tumakas tayo! Dali! Balik!
Dalian niyo! Bilis!
Sakay lahat sa kotse yan! Makinig kang mabuti sa sasabihin ko sa'yo. At siguraduhin mo makakarating ito sa kanya. Ha?
Ibibigay ko sa iyo mga matatanda kapag diniliver mo sa akin dito ang pinadudukot ko sa'yo.
Apay nga kasi ah. Tinatabla mo ako. Kahit kailan di naman kita hinulog ah. Maganda naman pinagsamahan natin.
Kaya nga ikaw ang kinuha ko kahit alam kong pipitsuging hoodlum ka lang. Hindi mo ako maikakanta. May panabla na ako sa'yo eh. Alam ko naman yung mga katulad mong pipitsugin. Gumaganda ang boses kapag kinokuryente. Kaya lahat gustong ikanta.
Dadaling ko sa inyo to nang walang galos o kahit anong marka. Kaya dapat, pag kinuha ko yung mga tanda, wala akong makikitang galos. Kapag may nakita ako, kahit na ganito kalit, lalagyan kita ng malalim na sugat.
Hoy, bago umusok yan mo sa init, gawin mo muna yung pinagagawa ko sa'yo. Sige na.
Yan, sige. Wala kang kadala-dala, ha? Lahat ata ng lalaki gusto mong iyo, eh. Makita mo, darating din ang katapat mo. Hintay mo, ha?
Ha? Hello?
Hello? May problema yata kayo.
Wala, kaya pa pare.
Kaya-kaya ng driver ko yan.
O, may problema na kayo ngayon. Huwag kang gagalaw.
Kilala kita eh. Di ba ikaw si Baho? Ang labo mo naman. Bakit mo naman kami kinidnap? Pag nalaman to ng daddy ko, ipakukulong kayong dalawa.
Hoy! Baka gusto mo dito ka na mamao. To?
Ano bang kailangan niyo sa amin? Ano bang atraso namin sa inyo?
Ate, di ka naririnig ni Baho. Bingi yata eh.
Hoy! Gusto mo yung taba mo gawin namin kilawin? Sabit ka nga lang eh. Dagdag sentensya ka lang pag nahuli kami.
Mas mabuti siguro kung aasikasuhin mo na yung kargada natin. Alright, to the wounds that never heals.
May mga litrato ba kayo ng mga bata? Para magamit namin sa investigasyon.
Meron Inihanda ko na nga ho eh. Uh, kung sakali man at totoong kinidnap nga sila, gawan nyo na lahat ng paraan para mabawi sila. Magbibigay ako ng malaking halaga para sa ikauhuli ng mga kidnappers.
But sweetheart, baka na naman maging worse pa ang situation pag nalaman ng mga kidnappers ang mga plano mo. Tapos may mga investigators pang kasama.
Alam nila ang ginagawa nila.
Eh, baka kung anong pa mangyari sa mga bata, mga kawawa naman eh. Mga inosente pa yun eh.
Total, nandito na sa amin ang mga litrato, kaya pwede na kami magumpisang maghanap, hindi ho ba?
But sweetheart, siguro mas mabuti kung ibigay na natin ang lahat. Sukdulan na maghirap tayo, basta maibalik lang sa atin ang mga bata.
Miss Bengamino, huwag kayong mag-alala. Kami na hong bahala. Sige ho. Mister Bengamino.
Mister Investigator, pag nahuli niyo ang mga kidnappers, shoot to kill.
Sige ho. Maasahan niyo kami.
Salamat ho sa inyo.
Sige po.
Thank you.
Sige! Likod!
Nasa ba...
Baba!
Ah. Ah. Ah! Uh, wow! Ah.
Sige, okay na.
Para ka palang masahista eh.
Dad! Boss, eto na sila!
Tol, uh, shot. Ay, para kay Langgunisa, dikit-dikit kayo.
Tumupad na kami sa usapan. Nasaan ang pamilya namin?
Marunong ka palang sumunod sa kasunduan.
Ben!
Ben! Ben! Ben! Ben!
Ben?
Makitid din ang utak mo, no? Pumasok ko sa bitag ko. Hindi na kita bibigyan ng pagkakataong makawala. Kayo ng mga kasama mo. Sabay-sabay kayo mamamatay.
Kuya, ligtas mo kami.
Walang gagalaw! Iyakampas sa mukha mo to! Kayo, kayo na pa ako lasing na lasing sa kainom ng gasolina! Baba niyo yung baril niyo! Baba! Ay, hindi baba! Baba niyo yung baril niyo!
Tapang puting kabayo labas niyan!
Dasam ha! Dasam!
Dalian niyo!
Wow! Pare! Mamang-mama yung baril mo ah! Mamamatay ka pag gumalaw ka!
Nagpudot na! Laway pa lang yan!
Dalian niyo mga...
Oo nga! Andyan na nga eh!
Bilisan niyo!
Akala ko...
Maraming namamatay sa akala! Tatawagan ko na yung mga magulang nyo para sunduin na kayo rito.
Sama ako para makausap ko daddy ko.
Huwag na! Baka mamaya kung ano pa sabihin mo eh, lumabas pa ako masama. Sandali lang ako.
Sige na ate, sumama ka na.
Ano ka ba? Ben! Ayan na sila!
Ha? Ayun ang... Sakay!
Ang sabi ko, nandiyan na sila!
Ano? Mga buitre!
Ben, ano ka ba? Bingi mo lang!
Sakay, sakay, sakay! Nandiyan na ang pangatlong puting kabayo!
Police Department, meron ho ditong nagbarilan eh. Sa may Cholo's Restaurant.
Calling all patrol units, calling all patrol units. Proceed to Guisad Road in front of Cholo's Restaurant. Suspects in the Buen Camino kidnapping were seen riding a blue truck. Sighted on this area.
This is Sergeant William Quatico. Responding. Proceeding to area, over.
Malapit lang dito yan, ah. Sir, nakita na raw po. Malapit lang dito. Let's go!
Ha? Teka, teka. Parang sila yun ah.
Mga parak yun ah. Punta na lang natin.
Ano ba? Itigil mo na, pinapatay tayo eh!
Hindi tayo sesentruhan yan! Naku, huwag ka maniwala dyan! Puro, puro pataas lang ang baril niyan!
Eh, hindi!
Hawak ko alas eh!
Dapa kayo, dapa!
Pare, bilisan mo!
Pare, huwag ka mag-alala! Mamaya na ako hahataw!
Bulldog, habulin pa natin mga yan. Eh, mga parak sa harapan eh.
Hindi naman tatagal ang mga yan eh. Kakanain tinipin yan.
Sige, bilisan mo. Habulin natin. Tulong sa kanan!
Tol! Sa kanan!
Steady mo manubela. Ihiritan ko sa gulong.
Ay, sus! Ano ba yan? Akala ko tapos na ako din na.
Akala ko ba?
Eh, pusoy! Malalaban eh!
Sa kabila!
Ha?
Ha? Ate!
Tignan mo! Oh, mukhang pasmado kamay mo ah. Naman! Bilisan niyo!
Ah!
Tol!
Lumusod kayo, bumubuka lupa!
Start mo sabi!
Sir, ayaw!
Sino yung mga yun? Mga di baril ah.
Hindi Importante sa akin yung mga yan! Ang importante sa akin si Ben!
O ano ngayon? Tayo na lang naiiwan.
Teniente! Makakalayo na sila! Sandali lang ho, ayaw mi-start ng kotse namin eh. Binangga nyo kasi. Mauna na ako sa inyo.
Kabayo! Molotov! Atis, hindi! Tol, ikaw din kumuha ka! Sabay tayo babato! Isa! Dalawa! Dalawa! Tatlo! Tatlo!
Okay na, sir. Tara.
Mas maganda yun eh. Tayo na lang natitirang mahabol. Bida tayo kapag nahuli natin si Bing. Hoy! <laughs> Ang pangkat ng mga kulapo, ha? Nagmamagaling!
Si Lucho M yun, ah.
Gusto maging bida, ha?
Ngayon ka na humataw! Ihataw ko na to!
Hataw! Get ready! Pare, pag ako nasa manubela, walang problema!
Si Joem.
Oo, oh, pakontrabida kayo ngayon!
Akala ko ba pag ikaw na sa manibela, walang problema. May problema na ngayon. Ano? Sasabog na ang kotse! Bing! Bing! Ipatigil niyo yan! Bumaba kayo dyan!
Sino yan?
Ewan ko siguro yung tatay ni Bing.
Bakit tayo mo itigil? Daddy ko yun ah!
Hindi pwede na dyan yung mga pulis na ako naman ang nahuli!
Oh, sinabi ko sa'yo, tigil mo yan eh!
Anong gagawin mo?
Wala, sasaltikin ko lang!
Dad! Dad!
Mo, daddy ko, walang hiya ka! Ate! Buhay si Daddy!
Oh!
Buhay si Daddy!
Sabi sa'yo, kikilitiin ko lang eh! Konti lang yon! Kilitiin lang yon!
Dagdagan natin sa panalangin, mahal na langit, mahal na Panginoon, tulungan niyo po kami.
Thank you, sigarilyo! Eh, sindihan mo paano mauubos yan.
Okay. Tol, yung dinadaanan natin, ha?
Tawang-tawa na ako!
Ha?
Ayoko na makipaghabulan!
Tol!